Kung ako iiwan mo, bakit ba buhay ko'y ganito? Ano bang pag-asa? O, diba? Maglinis-linis, guys. O, diba? Maglalagay kami ng papag na binili, binili ko sa Divisoria. Ano ba? Buhay ko'y ganito. Ouch! Natanggal na. Tanggal na yung mga original na. Original na mga gamit. Whoops! Oh, yung magandang damit ni Ari, oh. Salamat sa inyo.
Balak mo,
It's my life, my life. Si Nazareno, si ano,
Hindi naman ang masasagi nila. Hindi naman yung masasagi.
Ayan, super sikip ng aming bahay, kaya, ayan, ano, i-dispatch to, i-dispatch sa, ano, mga importante pa naman dito. Yung aking ano,
Kung, kung ginamit mo yung maganda pa yun.
yung wala nang pang, ano, wala nang Pang barnis.
Mga ginagamit pa nila yan.
Oo, mga gamit to eh.
Mga bago.
Ano pa?
Oo, yan. Sakto naman pala eh.
Pasensya na. O, diba? Puro, puro alikabok.
Magkano ba, ba ba yan component mo?
Ha? Yung
Yung ano, ano,
Baka pasok kayo Sabado.
ay, sisira yun.
Hmm? Baka pasok daw kayo Sabado next year.
Dapat pinaga, pinapapunta mo.
Hmm. Baka daw ano, ano daw ng pasok at ano.
sobrang walang mga walang mga hilig sa ano. Samahan niyo ako guys. Ayan, sobrang ano, maglalagay ng papag. <laughs> Diba? Ouch.
Ay, baka masasagi yan. O di ganun din dyan. Yan. Ikot mo yan. Yan. Yan sa kabila. Basta mo pa ganyan.
Bakit ba?
Ganyan ko ano pa talaga.
Ginagawa mo.
Ayan. Ayan, nakabili tayo ng papag sa halagang five hundred kasi natutulog kami sa sahig. Walang papag, kaya ngayon nakabili si Mama Ems ng papag na halagang five hundred. Ayan, ilagay natin dito. Ilagay natin.
Gano'n.
Dito sa puso ko.
Sa bahay, magkakapit.
Tapos, ang daming, ang daming ligpitin. Start na naman.
Lakas ng mga gamit tapos babalik. Yung sa bahay.
Super alikabok.
Maghapon ko lang ang oras ko. Ang bahay. Pag kinalas, pag tinanggal ko na sa mga karton ko, sabi ko sa'yo, kulang ang isang oras ko doon. Kulang ang maghapon ang oras ko. Ang galing ko naman mag-trabaho doon.
Hello?
Ang gana.
Puro alikabok. Doon natin dahil. Doon muna. Doon muna.
Bakit doon muna?
Kasi, ilagay muna natin yung papag dito.
Dugo. Kaya nga, pag nilagay mo yung papag,
Hindi, dito muna linisan natin. Bahala na to.
oh, sige.
Doon muna sa papunta kila Ivan.
Ah, i-ano mo na, para makalusot ako.
Kita mo yan, ang daming ano, ang daming cheche boreche.
Hmm.
Oo.
Mm.
Coffee.
Maglagay tayo ng papag dito.
Coffee.
So, kailangan may papag na rin kami.
Tingnan mo, pag nilagay mo dito,
Ha?
kasi yung overhead mo dyan. Saan ba ang overhead mo?
Yung asa na?
Dito, dyan.
Dito na.
Dyan yung overhead mo?
Ay, doon.
Ay, gutom.
Ikaw, di dito. Ikaw kung dito, dito.
Isandal doon. Ha?
Kung sa'yo, kung paano mo, dito dyan. Nga, kasi ang overhead.
Parang pag ganun. Kasi kung ano, kapos kami. Ilan kami? Apat eh.
Ah, ganyan.
Ikambal. Parang pag ganyan na.
Di, di wala nang bukas yan.
Kasi, kaya nga. Kasi ano eh. Ay, hindi. Kaunti na lang ang bukas.
Dami na nila, mga
Kaunti na lang, kaunti na lang ang bukas.
Pag ganun nga, pag ganon, pag ganon ang papag mo, pag ganyan, pag ganyan.
Oo. Ha? Oo.
Kaya nga, sa overhead mo doon dito.
Ha?
Ang sa may unan, may uunanan nyo ba doon dito? Yung may taas na yun.
Alin?
Yun, overhead niya.
Saan ang, saan ang ulo?
Overhead yun, tawagin.
Dito?
Ewan ko sa'yo kung dito yung... Oh, hindi, kung ito ilagay mo dyan, yun ang doon.
Hindi baka pag-iisipan ko pa po kasi ang dami ng ano, ang sikip.
Ang sa may ulo.
Ang sikip ng bahay namin.
O tapos saan mo ilalagay yung mga tinanggal mo dito?
Ha?
Saan mo naman ilalagay ngayon?
May karton.
O, di ba? <laughs> Mayroon kang space, hindi pa dito ilagay.
<laughs> Ganito pag malaki ang bahay, hindi mo alam kung saan mo isusuot yung mga damit mo, lahat-lahat.
Kaya nga ako hindi bumibili bumili ng aparador, mas kilagay ng mga damit, tama na yung karton eh.
O, di ba? <laughs> Kusina, higaan, kwarto.
<laughs> Dahil ang hirap ng
O, di ba guys? Ganito pag malaki ang bahay natin.
pagtayo mo, kainan.
Malaki, di mo alam kung saan mo ilalagay ang mga gamit.
Pagtayo mo, kainan. Ano, oh my God.
O, di ba?
O, dali na.
Pairam nak ng ano, ng walis. Walis, ano, walis tambo.
Yeah.
O, tingnan natin kung ano ang result.
Wala dito.
Kasi, ganito.
Ayan o, ayan. Hindi mo, ay, kala ko listambo yan.
O, asan na ba?
Kala ko listambo yan.
O.
Ito, ito eh.
Magplano, plano.
Wala dito.
Plano tayo, guys.
Ano ko na ko.
O, dispatch mo na si Pom.
Eh, ganito mo na lang doon sa may, ganyan mo na lang doon.
Ay, sa loob.
Mm-hmm.
Sira-sira na yung ano ko. Huwag mo nga anak na ipatong. O, di ba, itong pom namin, o, di ba? Was, warak-warak na. Warak-warak.
Mm-hmm.
Mm.
So, yeah.
Oh, kita mo yan. Mukhang original.
Buhay ng Pilipino.
<laughs> Diyos ko, Lord, ang bahay na ginto. <laughs> Saan ka pa hahanap dito?
Ano yan? Buo yan? Isang buo, ganyan? Binili mo?
Oo. Oo.
Magkano naman bili mo niyan?
Ay, ang tagal na nito, Ate Inday, hindi ko matandaan.
Kaya nga.
O, di ba?
Mainit sa katawan din yan. Mainit sa likod mo. Ano yan? Oo. Huwag na yung matigas. Sino patay?
Ayan, nagbaklas na ng bahay tayo.
Patay yung ilaw mo, Mili.
Ayan, o. Nagbaklas na tayo. Na. Huwag lang kayo magpa-music. Huwag lang kayo mag... O, di ba? Ang dumi ng aming, ano, aming tahanan. May papag na ang aming yelo. Tingnan ko lang kung hindi niyo magustuhan dito na baka lagi na lang kayo nakahiga. Pagdating ni Papa niyo, nakahiga kayo.
Agad-agad yun. Kasi may papag na eh.
Sasabihin, eh kasi yung papa nila, pag nagpapahinga lagi doon sa, ano, sa kwarto. Kasi gusto din humiga.
Mm-hmm.
Ano
O, diba guys? Pag may bahay ka dito sa Maynila na ano, ilang metro lang, gifted na yon. Tapos yung aking pintuan, walang sarado. Kasi yung nagtatrabaho noon, o ayan, basta lang ginawa-gawa. Mga kalos-kalos na. Paghirap pag ano, pag nangungupahan, kaya
ano ba ito? Ano ba ito?
tiyaga-tiyaga. May kasama akong ano.
Kaya mo yan, hindi na ako makatingin dyan.
<laughs> Hindi ka tumingin doon natin.
<laughs> Hi, gaganon. Hi.
Tumingin ka dyan natin, Inday, kasi syempre,
Hi. Hello. Hello all. Hello all.
pagdating ng panahon, syempre, maalala kita. Sama ka sa aking ano, remembrance lang yan natin, Inday. Pagdating ng panahon, makikita pa natin yung itsura natin. O, di ba? O, di ba guys, wait lang ha, kasi magbubuhat na kami ha. O, ayan, ipapasok na namin yung, ano, yung papag na nabili ko ng halagang five hundred pesos sa second hand. O, ayan na guys, samahan niyo po kami. O, ayan, ayan, ayan. Naka-open na si Mama Emily. Try natin natin guys. Atak na!
Okay.
<laughs> Tayo talaga si Ate Inday.
Yan, o, di ba?
Si Ate Inday na.
Okay, diretso mo. Diretso mo.
<laughs> Ay, diretso na.
Ano ba?
Hmm.
Oh, di ba? <laughs>
Ang gamit ko dito yan.
Ay.
Oh, di na sa punta dyan yung overhead mo.
Saan, saan ang ulo?
Saan ang ulo mo? Dito.
Diyan na.
Ganyan, ganyan mo.
Baka mali ang pasok natin.
Eh, eh, paano mo ipapasok kung nakaganon kanina? Hindi naman.
Saan ulo doon? Parang doon ang maganda eh.
Dito ang ulo.
Oo.
Ipasok muna natin, itaas natin siya. O, anong sa'yo?
Yan, ito.
Ipasok mo muna diretso dyan. Sige. Yan, sige.
Itong dalawang lalaki na to si Ate Inday. Hmm.
Sige, ganun, itulak mo lang siya dun.
Hmm.
May lalab, may ipapasok ito. Sige. Sige. <laughs> Dito ka na sa kabila.
Saan?
Teka. Teka, teka.
May konti lang.
Mm.
Diba?
Yan. Sige pa. Sige pa, sige. Hindi doon.
Ay, saglit.
Hindi yun doon. Hindi pa siya.
Hmm.
Hindi nga pwede.
Hindi pwede nila eh.
Ha?
Itaas natin, itaas. Ito ang itaas.
Iusog pa natin dyan.
Hindi na, hindi na. Ito, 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 dito. Dito ka, hila mo muna dito.
Ang papag mo.
Hila mo muna dito. Hila dito. Yan. Sige.
Hindi mo.
Ay, bilisan mo.
Hmm. Dalawa kasi dito, no?
Saglit natin dahil.
Hindi ba? Hindi, wait. Baka matanggal. Hindi, hindi, hindi.
Saglit, saglit, saglit.
Hindi, mali. Sige, eh, ano muna doon. Idiretso mo na lang doon, Lili. Muna.
Saglit.
Idiretso mo na lang doon ito. Idiretso mo na lang doon. Dito na natin siya itayo para maiikot natin sa taas. Oh, ano?
Oh, sige.
Mm. Ay, nako!
Naman wala. Tayo naglulo.
Hirap.
Hindi talaga, sige. Angat mo. Ay, ano yan?
Saan na?
Akyat, ay, i, i, oh, saka
Hindi.
Tumalimutan ko yung bagong bago.
natin itaas ng ganyan para maigano natin.
Itaas natin ito pa.
Mm-mm. Yeah.
O, ate na.
Usod mo muna dito. Yan. Kaya damit ko nasabit dito sa boot. <laughs> Yung damit ko nasabit sa bako. Ayan, i-ano mo, sige. Magaan naman siya pala pagka nahawakan mo ng lahat. Oo.
Ano pa?
Ah, yung, hmm? Hmm? I-ano mo dito banda, yan. Baka matamaan. Dito eh, ganito. Dito mo pa dito. Banda dito tayo mag ano. Yan. Kasi baka matamaan mo yung ano.
Ang kamay mo, Ate Inday, baka.
Sige pa. Ayan.
Saglit.
Sige pa. Ayan.
Hindi na ako niya nagpwersa ng Ate Inday.
Ah! Paa mo ah.
Ganun.
Okay.
Ay!
Ikot din, ikot. <laughs> Isip na yun tayo, pinapahirapan itong papag mo. Sige, atras ka dyan. Yan.
Baba.
Ayan, Milin.
Ay!
Sabi ko, Milin.
O, di ba?
Ayan.
Buwis buhay!
Sabuhin mo yung chopper nila.
Mm, doon ka. Doon ka ulit.
Yung chopper din natin.
Ialalay natin. Diretso, diretso doon muna.
Mama ko.
Doon, sige.
Dalawa, dalawa, dalawa.
Sige. Yan.
Tamo.
Sige. At dito natin na i... Ano pagdating doon. Hmm.
Ano yung, ano yung volume mo siya?
Tayong dalawa lang. Anak mo ayaw eh. Okay, sige.
Eh, nag-start na kasi sa ano laro nila.
Alalay ulit. Baba na natin, baba na. O, hawakan mo dun mo sa kabila. Oh.
Ito.
Oops.
Init yung mama.
Hindi pa yata konti.
Yan, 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 yan.
Ay, patuwad ka ako.
Ayan na, i-ano na lang natin. Tawa, alalay ka dyan, ha. Kaya hawakan ko dito sa Sige.
Ay, yung pintuan natin, Day! Hindi pa nakalabas.
Ang ganyan na.
Oh! O, balik mo.
Ano mo ka?
Ano ba? Sige, balik mo sa taas. Balik mo, itaas mo. Balik mo. Okay.
Ayan na yan doon.
Ay, kasi kanina di pa. Oh, hindi pa rin.
Hmm. Hindi pa rin?
Hindi pa rin. Sige, ba't mo pa dyan?
Hmm. Oh.
Ay, Ginoo, oh my gosh. Hindi pa.
Hindi ko na.
Sige, tayo mo pa.
Hindi na kaya.
Tayo mo lang.
Hmm.
Doon. Ay, di pa rin kaya.
Hindi pa rin kaya?
Sige.
Uy.
Hindi, ganun mo. Doon yun.
Saan?
Yun. Iangat mo doon. Yan. Sige pa, iangat mo pa.
Angat pa.
Kailangan pa.
Wala, Ate Inday.
Sige pa, oh. Malaki, malaki pa huli.
Hindi pa?
Oh. Sige.
Ay.
Hindi dyan sa'yo eh. Yan, ganyan mo. Banti natin. Yan. Hmm. Lintig ka na pinto ka.
<laughs>
Ay,
Grabe talaga. Hmm. Wala na. Oh.
wala. Pag may katulong tong dalawa na ito, aywan ko lang. <laughs>
Start sa M L nila. Start sa M L nila.
Yun. Wow.
Mm.
Sige na. Doon ka na. Dahan-dahan lang. Yung ano mo. Baka di mo nakikita yung bumbilya mo dyan. Matamaan yan. Bitiwan ko na ah.
Yep.
Bahala ka na dyan. <laughs>
<laughs> Oh, di ba?
Oh. Ngayon, masarap kayo humiga dito. Ano niya?
Oh, ayan na yung ami. Oh, di ba? Oh, tapos
Yan si mama mag-isip. Tinanggal niya yung isa eh. Lagyan pala nila yung itim para hindi aanayin.
kaso sa ilalim at end ay hindi ano naka hindi naka
Hindi naka... Puro kasi ito di ko puro di ruskas. Hindi naman niya nakapako o ruskas. At saka maganda yung may, may maganda talaga yung may taas na paghihigaan. Kasi naka, May gagawin, may gagawin na rin ako dyan sa bahay.
O, di ba? May ano, papag na.
May kahoy na ako dyan dalawa. May pangitna na. Na pagdating ni kuya mo, sixteen lang siya, tamo, tapos na. Gagawa na. Pag inopen ko yung sa akin yung nakatayo doon, wala nang space talaga. Sagad hanggang kusina ko yung ugtong na yun. Family yun eh. <laughs> Salamat kayo dito sa iyo. Oo, di ba? Hmm. Sabi sa iyo eh. Para sagad siya doon, huwag mo na iisip yung tapos mo sagad.
Mga ganyan. Malinis.
Sayang. Sinta. O, ayan na, guys. Ayan. Wala yung camera. Oh.
Ayan na, nabuo na ulit.
Yung camera. Nabuo na, nabuo na. Ayan na. Bye, guys.